Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo tatlumput isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang mga bituin ay nagkakatugma upang bigyang diin ang iyong natatanging alindog at kagandahan, Aquarius. May likas kang kakayahan na maging kapansin-pansin sa karamihan, at ngayong araw, lalo pang lumiliwanag ang iyong liwanag. Yakapin mo ang iyong kakayahang maakit at mapahanga ang mga taong nakapaligid sa iyo, dahil ang posisyon ng buwan sa Leo ay nagpapalakas ng iyong panloob na ningning. Ang enerhiyang ito ay nagbibigay daan sa iyo upang maipakita ang iyong tunay na sarili ng buong tapang, at ang iyong karisma ay nagsisilbing ilaw na nagbibigay inspirasyon sa iba. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano naapektuhan ng iyong matatag na paninindigan ang iyong mga iniisip at mga kilos. Ang iyong paniniwala ay matibay at makapangyarihan, at habang ito ay maaaring magsilbing inspirasyon sa iba, maaari rin itong maging hadlang sa pag-unawa. Mahalagang suriin mo kung paano naapektuhan ng iyong pagiging determinado ang iyong mga ugnayan sa ibang tao. Magbigay ng puwang hindi lamang para sa iyong mga hangarin, kundi pati na rin sa mga pangangailangan at pananaw ng iba upang magkaroon ng mas maayos at bukas na komunikasyon. Ang balanseng ito ay magdadala ng mas matibay na koneksyon sa iyong mga relasyon at magpapalawak ng iyong pananaw. Ngayong araw ay isa ring mahalagang pagkakataon para sa iyong espiritu na mapalalim ang koneksyon sa likas na kapangyarihan ng tubig, isang elemento ng pagkamalikhain at paggaling. Bigyang pahintulot ang iyong sarili na maglakbay sa kailaliman ng iyong mga nais at pangarap, pag-aralan ng walang pag-aalinlangan ang mga bagong ideya na maaaring magbukas ng pintuan sa iyong malikhaing potensyal. Makisali sa mga gawaing nagpapasaya sa iyo, sapagkat ito ang magiging susi upang mapalakas ang iyong lakas ng loob at maipahayag ang iyong orihinal na pagkatao. Sa ganitong paraan, mabubuksan mo ang pinto para sa mga bagong oportunidad na maaaring dumating sa iyong landas. Sa mundong madalas humiling ng pagsunod sa mga pamantayan, ang iyong pagiging natatangi ay lalo pang nagliliwanag ngayon. Ang enerhiya ng Leo ay nagpapalakas sa iyong natural na kakayahan na maging sentro ng atensyon, kaya huwag kang matakot na ipakita ang iyong sarili.
Ang pagkakataong ito ay isang paanyaya upang yakapin ang mga malikhaing puwersa ng araw at hayaang ang iyong tunay na diwa ang maging inspirasyon sa mga taong napapaligid sa iyo. Sa pagyakap ng iyong pagiging ikaw, makakatulong ka upang magdala ng liwanag at positibong impluwensya sa mga tao sa iyong paligid. Sa mga mahahalagang aspeto ng buhay tulad ng trabaho, pag-ibig, at personal na paglago, ngayon ang panahon upang gamitin ang lakas ng loob na ito sa pagharap sa mga hamon at oportunidad. Sa trabaho, ang iyong likas na karisma ay makatutulong sa iyo upang mas maipakita ang iyong mga ideya at mapalawak ang iyong network. Sa pag-ibig naman, maging bukas sa pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin at pakinggan din ang sinasabi ng puso ng iyong kapareha. Sa personal na paglago, alalahanin na ang pagtanggap sa iyong sariling katangian ay mahalaga upang mas mapabuti ang iyong relasyon sa sarili at sa iba. Mga kulay na maswerteng gamitin ngayon ay ang kulay ginto at puti, na sumisimbolo sa liwanag at kalinawan. Ang mga numerong magdadala ng swerte sa iyo ay lima, labing isa, at dalawampu't pito. Para sa mga maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng mga pangarap at layunin sa isang journal upang lalong mapagtibay ang iyong mga plano at intensyon. Maglaan ng oras para sa pagninilay at pagmeditate upang mapanatili ang balanse ng iyong emosyon at isipan. Ang paglaan ng sandali para makipag-usap sa mga taong malalapit sa iyo ay magpapalalim ng inyong samahan at magbibigay ng dagdag na lakas sa iyong espiritu. Bilang pangwakas na payo, huwag kalimutan na ang pagiging totoo sa iyong sarili ang pinakamahalagang yaman na taglay mo. Sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong paninindigan at ang iyong liwanag ay magsisilbing gabay upang makamit mo ang mga pangarap mo ng may tapang at inspirasyon. Patuloy mong palagin ang iyong likas na alindog at hayaang ang iyong kakaibang presensya ay magdala ng pag-asa at sigla sa bawat araw na iyong haharapin. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay isang natatanging ilaw na patuloy na magbibigay liwanag sa mundo sa paraang ikaw lamang ang makakagawa. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa Aquarius na ipakita ang kanyang tunay na pagkatao ng buong tapang at pagkukusa. Yakapin mo ang mga biyayang dumarating sa iyo, pagnilayan ang iyong mga paninindigan ng may bukas na puso, at gamitin ang malikhaing enerhiya upang maghatid ng inspirasyon sa sarili mo at sa iba. Sa ganitong paraan, ang bawat sandali ay nagiging mahalaga at makabuluhan sa iyong paglalakbay sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.